Operation Tulong USA.
Mga Kapilipino, ang inyong pong lingkod ay nasa Grand Canyon dito po sa Arizona, na kung saan namin kayo ipapasyal, at ang ating Hulahok question ay dito po sa video, pero ang sagot mamaya real time sa Facebook. Pero bago tayo magtungo sa ating Hulahok question for today, ay nais ko munang pasalamatan ang nagbigay ng comment sa ating Hulahok Tawanan Lang Muna video paborito ng politiko, sina Porasya, Joemi Fernandez, Dens Lancy, Lani Masaya Himbinibini, Isabel Colaton, Gemma Duldulao, Ellen Padre Juan de la Cruz, Maria Conchita Feliciano, John Crismar Gorospe, Kate Pagulong, Ricardo Maulion, Ver Padrex, Evelyn de Latina Mission, Albases Padura Gemma, Marjorie Calderon o Marjorie Calderon, Cleofe Aribe Anyoso, Melen C. Dumondon, Ana Mirasol, Emer Argente at may pinahabol ang ating direktor. Ngayon lamang nag-comment si Aini A. Lusauro. At mga Kapilipino mula sa Arizona, Grand Canyon, itong ating Hulahok question, kung ako ay kumakain at ang sabaw ay tumilapon, ano ang hawak ko? Kita-kita tayo sa Facebook, real time. Salamat po.